Ayan, nandito na naman tayo mga boss. Ah, meron na naman tayong bibigyan ng kasagutan yung nagtanong sa atin kung paano daw ginawa yung ganitong klaseng gate. Ayan, yung kanyang gate na yan, oh. So para mas malinaw, iguhit natin para mai-discuss ko ng maayos kung paano ang sistema ng paggawa nito. Ayan, kunwari ito yung tubular na gamit natin. Ang tubular na gamit natin, one by two at yung one by one na tubular. So itong ginuguhit natin ngayon ay tubular na one by two. Ah, ang kapal nito ay depende sa inyo kung anong gusto nyong kapal na gagamitin. one point five, ah, pwede na rin siguro yon. So ito ginuguhit na natin yung tubular na one by two. Ayan. Ayan, guguhit na natin yung double niya kasi dyan ikakabit yung kanyang hinges. Kaya dalawa na, matik dalawa na kaagad to. Yan, guguhit na natin yung one by one na tubular. Ayan, nakatumbok siya doon sa kalahati nung tubular na one by two na kung saan doon banda yung bisagra niya nakakabit. Kaya pag binuksan mo, nababali siya. So yun ang mga diskarte. Ayan. So bago ang lahat mga boss, huwag nating kalimutan para mas marami pa tayong matutunan, i-follow ang aking page ito sa taas. Ito yung aking page mga boss, mga idol. Ayan ang aking page. Ayan. Tapos na, patapos na yung pangatlong panel at nailagay na natin yung tubular na one by one na nakatumbok sa one by two. Ayan. So last na panel na lang, nakatumbok ulit doon sa tubular na one by two. Ayan na, malapit na. May didiscuss ko na sa inyo kung saan nakalocate yung bearing. Sa taas, lagyan natin ng bearing. Ayan, dalawa lang naman ang pwedeng lagyan natin, taas, baba lang naman. At sa ibaba naman ay isang bearing. Siguraduhin natin yung bearing na ilalagay natin na matibay, heavy duty ito. At dito naman, dapat may napansin nyo itong malawak na diamond na ito, dapat tigtatatlong bisagra ang ilalagay natin. Kung nasaan tayo nakaharap, dun yung tatlong bisagra nakaharap sa atin. So itong maliit na diamond naman, kung napapansin nyo, ang bisagra naman yan ay sa likod naman. Yan dito. Lagyan natin ng bearing yan. Yan. Okay. So ang materialis na ginamit natin dito ay tubular one by two at tubular naman na one by one. Hindi pa kasama dito mga idol, mga boss, yung bisagra at yung welding rod. Wala pa akong inalagay dyan. So ayan, sana nakatulong ako sa inyo. Ito na itsura niya, oh. Yan, sana nakatulong ako sa inyo mga boss, mga idol. Salamat sa